Yo, what's up guys? My name is Ken Ken. At ako ay at Tagalog. First day ko lang makaano ng Minecraft. First day ako magka-video sa Minecraft. Mga special ano ako dito. Mga creepers. So guys, ayan. So, na-download ko lang yun. Tapos, alam niyo guys yung app na add-on. Ay, yun lang. Wait lang, pause ko muna tapos babalik ko. Wait lang. So, ito na tayo guys. Tignan niyo ang bago kong ano. Ay, si Herobrine. Miss. Taga na tayo. Dito. Wait, creeper lang. Ay, wait lang. Mali. Normal creeper, fire creeper, snow creeper, cookie creeper, river creeper, ender creeper. Uy, ito yung ano ah. So, ito guys yung normal. Dito. Dito, ano, si fire creeper muna. Nasaan na yun? No, wala. So, yung normal creeper lang yung magsispawn. Wala din. Ano yun? Paano yun? Paano yun? So guys, wala. Nasira yung game. Nasira yung game, guys. Kasi ano yun, nasira. Iron Golem. Dito tayo. Uy, ba't ganun? Nag-spawn siya. Ba't sa akin wala? Ba't dito wala? Tignan mo. Ah, kaya pala eh. Hard dapat, hindi peacefully. Tignan mo, may... Oh, diba? Hindi ko sa'yo eh. Ito yung normal creeper. Supot lang siya. Bam! Supot.
Susupot yan. Boom! Sumupot siya. Ayun yung ano niya. Yung fire. Kasi yung fire creeper. Ito, fire creeper muna. Mamaya na to. Ito, yan. Ay, sorry. Bye-bye, papasabugin kita. Uy, may apoy nga. Alo! Nangyari? Nag-snow lang. Magic. Uy, saan yun? Wala. Ayun o. Dito siya nag-teleport. Asan na siya? Ayun, ayun, ayun. Ayun, nagte-teleport. Ay. Yun lang, normal creeper lang siya. Ito, cake creeper. Sasabugin ng cake. Ah! Wala, wala nangyari ito, cookie creeper. Wala din nangyari. Ito, reverse creeper. Wow! Wow! Baliktad yung ano, guys. Nabaliktad ko. Wait lang. Ito, night creeper. Kagabi to, no? Ay, hindi. Hindi gumagabi. So, guys, wait. So, dito na nga yung magtatapos ng ano, Minecraft. Kasi, ano yan, mga creeper lang yan. So, curse mga creeper. So, okay na, okay na. Goodbye. Peace out. Subscribe na kayo.